Ikaw.
Asan yung garapon dyan?
Dalawang kamay. Dalawang kamay.
Sige po.
Dapat gawin mo. Hindi puro cellphone, cellphone ka lang.
Sige po.
Sige, mangopya ka. Mangopya ka sa mga kaklase mo. Basta huwag niyo sagot, ha.
Oh, sige po.
Aaliyah, pakopya. O, sige, papakopyain kita. O, ito. Tawag niyo sagot, ha? May, alam na alam ko yung sagot. Please lang, pakopyain mo ako. O, sige, papakopyahin kita. Kawawa ka naman kasi eh. O, ito na, Sheena. Ito na yung ano, papakopyahin kita. Basta wag niyo sagot, ha. Babantayan kita. O. Thank you, ha. Kukunin ko lang yung green notebook ko. Tatapusin ko na. Wait lang. Ito na po, teacher. Okay na, checkan ko na. Ina, reram nga ulit. Ay, ali, Scarlett, reram. Scarlett, reram mo na nga akong ballpen ulit. Isa. Sige po, wait lang po, kukunin ko lang po. Akin na. Sige po, ito po. Wala, checkan ko na. Checkan ko na, ah. Checkan ko na. Sige na. Oh. Thank you po. Dito na ang nagtatapos na kwento ng eskwelahan. Dito na nagtatapos.